Kengkoy Anime TV. Konti na lang at nariyan na kami mga kasama. Nararamdaman ko ng mga aura nila. Ibig sabihin, malapit na kami. Nasasabik na ako makita ang iba pang mga kasama, lalo na si Papa at Lolo. Nariyan na kami. Konting-konti na lang. Ibang klase. Hindi ka panipaniwala. Ganong kaikling panahon, nagawa niyang kumpletohin agad o mas pinalakas pa ang kakayahan ni Beyond Netero. Walang kaduda-duda ng abilidad na Golden Sumo ay napakalakas. Pero, gano'n na lamang ba kay Ging? Kadali ang paraang ito? Kung sa bagay, hindi na nakapagtataka. Si Ging nga pala yan. Hindi lang ako makapaniwala na halos lahat ay kaya niyang gawin. Ah, ito ang kapangyarihan ni Beyond Netero. <laughs> Hindi ko akalaing 30% lang ang naibawas sa kanila. O ay mahigit 50 ang may babawas sa kanila. Nagkamali ako. Kung ganon, isa pa. Nakakapagod din talaga ang lumaban ng ganito. Lalo na kung mas marami. Papaano? Papaano niya nagagawa ang ganitong mga paraan? Ibang klase.
<laughs> Tulad ni Don Freecss, hindi na nakakagulat pa. Kahit matagal ko nang kilala si Master Ging, napapahanga niya pa rin talaga ako. Walang hangganan ba ang kapangyarihan na nananalaytay sa isang dugo ng Freecss? Kahanga-hanga! Kung ganon, uumpisan ko na ang mas malakas na pag-atake. Hindi ko na to patatagalin pa. Kaya maghanda kayo, mga Brian.
Anong nangyayari? Tignan niyo! Mukhang aatake na naman siya. Huwag kayong matakot. Isa lamang silang mga tao. Hindi pa rin sila mananalo sa atin. Ang isang yun, sa ngayon, siya ang problema natin. Hindi natin hahayaan na maulit pa ulit ang nangyari kanina. Kaya naman, ilabas niyo na ang lahat ng mga kaya niyo para sa isang malakas na pag-atake. Pagkakataong ito, tatapusin na natin sila! Kung ganun, ano pang ginagawa niyo? Tara na! Ah, huwa! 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 Gawin niyo ang lahat ng paraan para makalapit sa kanila.
<laughs> Maganda ang ginawa niyong yan. Nang sa ganon, hindi na ako mahirapan pa. Oh. Oh. <laughs> Natapusin kayong lahat. Diyan lang kayo mga kasama at huwag kayong gagalaw. Pasensya na, pero hindi ko kayo pwedeng hayaan sa mga gagawin nyo.
Anong... Oh! Ito na naman!
Medyo nakakapagod talagang gumamit ng abilidad ng iba. Lalo na kung hindi ko pa ito nasasanay. Napakalakas! Master! Hindi ka panipaniwala ito. Napakalakas! Ano pa bang kaya mong gawin, Ging? Wala talaga akong masabi sa'yo. Kakaiba ka. Ha? Hindi! Ano ito? Hindi. Imposible.
Di ka panipaniwala ang ginawa niya. Si Master ba talaga ang may gawa nito? Sa palagay ko, mas nagawa niya pang palakasin ang kakayahan ni Beyond Netero. <laughs> Kahit kailan talaga, lagi ka na lang may panggulat, Jing. Doble talaga ang pagod pag unang beses ko palang nagagamit ang abilidad na ginagaya ko. Ngayon, kinakailangan ko magpahinga na mas mahaba.